Magandang hapon, mga kapatid. Ako si Faith Del Mundo ng News5 Correspondent at nandito tayo ngayon sa Camp Karingal kung saan nga ginagawa dito sa QCPD ang calisthenics at ang pagsayaw-sayaw, pagiging fit na mga kapulisan. Ginagawa nila ito tuwing Tuesday and Thursday ng isang oras. Ang fitness program na ito ay in line sa programa ng bagong Chief PNP na si Police General Nicolas Torre III. At kaya naman yung mga ating mga kapulisan ay engganyo-engganyo sa kanilang pagpapapayat at pagiging fit. At talaga namang fit na fit at masayang masaya yung mga kapulisan natin. Kahit pa sobrang init at tagaktak ang pawis, eh tuloy pa rin sila sa pagsasayaw. Halika, samahan niyo ako. <laughs> Hirap kumita. At yan muna nga yung latest mula dito sa Quezon City. At magsusumba muna tayo. Ako ulit si Faith Del Mundo ng News 5. Tara, sayaw tayo!